Ba, may naalaala akong bigla ngayon ng mga panahong ito. O, huwag naman kayo magagalit na mga followers nila, ha. Issue lang ito at napapag-usapan lang. Di ko nga, kaya nga gusto kong pag-usapan. Ito ba eh sinasadya? Destiny ba ito? O talagang totoo ang kasabihan na hindi natin alam kung ano ang bukas? Ha? Ang tinutukoy ko po, yung matalik na magkaibigan na minsan nagkakatampuhan din, dahil tao lang naman pare-parehas, may parang nagkasabay ng mga nangyari. Ang tinutukoy ko ay si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at si Pastor Apollo Quiboloy. Magkaibigan yan. 50 years na magkaibigan yan, pero nagkahiwalay ng landas yan ng 2016 hanggang 2019. Alam ko yon kasi pareho silang tumatawag sa akin na sila pareho may problema ng panahong yun eh. Hindi alam yun ng publiko. Anyway, <clears throat> ganito. Unang pagkakataon na Holy Week, aba, pareho silang nakakulong. Si Duterte inaresto dahil sa kanyang mga kaso sa ICC at ngayon ay nasa ICC sa Netherlands, The Hague, Netherlands. Okay? Si Quiboloy, una ring Holy Week ay nakakulong. Natapos naman siyang arestuhin dahil dun sa qualified human trafficking at di umano'y sexual abuse sa Quezon City Regional Trial Court at Pasig RTC noong September 8. Medyo naging makulay, 16 days na pinaghahanap siya ng kapulisan. Mula September 8, nakakulong siya ng 2024 until now. Unang Holy Week na nakakulong siya. Pero maliban dyan, meron pang nakaraan at bagong darating. Noong March 28, birthday ni Digong, 80 years old. Unang pagkakataon nag-birthday siya, nasa kulungan kasi nga pinakulong siya ng ICC. Okay? This coming April 25, alam na alam ko yan kasi 15 years akong nagpupunta ng Davao pag birthday niya. Birthday ni Quiboloy, April 25. First time din na magbe-birthday siya sa kulungan dyan sa Pasig Jail. Under ng Bureau of Jail and Management Penology dahil doon sa qualified human trafficking non-bailable offense. Ayaw ko nang talakayin ang kaso kasi nasa korte na yan. Bahala ng korte. <clears throat> Sinasabi ko lang, yung naaresto sila, nakulong silang magkaibigan, na sa first time, unang pagkakataon na Holy Week, Semana Santa, pareho silang nakakulong sa magkahiwalay at magkalayo pang lugar ang dating magkaibigan. Isang nasa Europe at isang nasa Pasig, Metro Manila, Philippines. <clears throat> Nang birthday si Digong, wala rin sa Pilipinas dahil nasa ICC na siya noong last March 28. Next week, April 25, birthday naman ni Quiboloy. Nasa kulungan siya sa Pasig. Yan ho yung nangyayari. Kaya nga itinatanong ko sa inyo, sa tingin ba ninyo ito ay guhit ng tadhana? Ito ba'y sinasadya? O talagang dumarating po ang pagkakataon na pag batas na ang pinipairal, no one is above the law? Walang above the law kahit sino. Kahit pa pastor, kahit pa dating pangulo, ang batas ay mangingibabaw dito at sa abroad. <clears throat> Katarungan ang sigaw ng alleged victim, yung mga biktima sa tokhang <clears throat> human rights violation ni Duterte. Yung alleged victim sa qualified human trafficking at di umano'y sexual abuse ni Quiboloy, yun din po yung naghahanap ng katarungan. Pero nasa korte na yan, bahala ng korte. Ano inyong masasabi? Ha?
Oy. So, totoo pala yun na nagkaroon ng tampuhan o sigalot etong si Digong at etong si Quiboloy noong mga unang araw ni Digong, nung nanalo na siya bilang presidente. Totoo pala yun. Ngayon lang po nilinaw ni Sir Mike Abe. Ngayon po, sa totoo lang talagang etong nangyari kay Digong at kay Quiboloy ay ito po yung kumbaga eh warning. Yan, warning sa mga nagmamataas, sa mga naghahari-harian at sa mga akala mo kung sino na umaasta diyan sa gobyerno. Na mga ano, kumbaga mga masasamang loob. Mga katulad ni Harry Roque, ayan, yung mga senador na ginagamit na venue ang Senado para sa kanilang pansariling interes, para sa pagtatanggol sa kriminal, ang Office of the Vice President na ginagamit para po maging makinarya sa pagkontra sa ating Pangulo, sa paglaban sa ating Pangulo, sa mga magaganda niyang ginagawa. 'Di ba? Yan po ay ano talaga, may katotohanan na ito pong nangyayari kay Digong, 'di ba? Hindi natin inaasahan na mangyayari talaga sa kanila. Kasi nga ang akala natin eh si Digong mabuting tao, Tatay Digong pa nga tawag natin, <laughs> di ba? Yung pala nabudol tayo. Saka itong si Quiboloy, di ba? Akala natin talaga sugo ng Diyos to, talaga nga ano talaga, son of God pa nga, di ba? Ay, akala natin hindi talaga to gumagawa ng kahit ano man lang na kasalanan. Di ba? Kapag nakita mo si Quiboloy, nakaputi, kagalang-galang, napakalinis, respetado, pero nakatago pala sa loob ng napakaganda nitong kasuotan ay ang katawan ng isang demonyo. Ganun pala yung ano, yung kumbaga yung demonyo, no? Nagbabalat kayo na akala mo ang linis-linis. 'Di ba? Kaya alam niyo po, Meron akong nakitang video somewhere around nung mga time na ano si Quiboloy ay mukhang mahuhuli na. Hindi ko na matandaan eh yung eksaktong date, pero naitabi ko. Ngayon, dito ngayon pumasok sa isip ko na tama pala itong si Sir Mike Abe. Tama, kasi parehas ngayong nagdurusa sa mga kulungan, sa mga kanya-kanyang kulungan, etong si Digong at si Quiboloy dahil po sa kanilang pagiging sobrang, alam nyo na, sobrang samang tao. Nako, eh heto po yung video, panoorin nyo po muna.
Bistadong-bistado na ang sindikatong Quiboloy Duterte. Ito na marahil ang pinakamalaking criminal organization sa Pilipinas. Sangkot ang sindikatong ito sa drug trafficking, white slavery, land grabbing, prostitution, human trafficking, murder, at ang pinakamalaki sa lahat ay plunder, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Isa ako sa mga original members ng Davao Death Squad ni dating mayor at dating presidente. Kami ang mga inuutosan niya na sa Davao City. Ginawa po niya akong frontman sa smuggling activity sa Port of Davao nung siya ang vice mayor. Solo na niya lahat. Kaya siya ang pinaka-lords of all the drug lords, drug lords.
Ginagamit pa ang relihiyon upang maitago ang kanilang mga Sa pahayag ng propaganda network ni Apollo Quiboloy na Sonshine Media Network International, sinabi nito na itinalaga si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang administrator ng lahat ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC ni Quiboloy.
Ako na muna ang magpatakbo. I-supervise ko lang, punta ako doon sa Glory Mountain, tignan ko yung mga trabaho.
Paano nangyari yon? Pwede bang gawing administrator ang isang hindi kaanib sa isang religious organization gaya ng KOJC? O baka naman hindi lamang kaanib si Digong kundi matagal na silang magkasosyo? Malinaw na matagal na tayo nililinlang nitong sina Digong at Quiboloy. Cover story niya ang simple at payak na ancestral home sa Davao Executive Homes. May pakulambo drama at pakamay-kamay pa siya pag kumakain. Lahat ng ito ay pagbabalatkayo lamang at isang malaking scam upang malinlang ang mga tao. Ang totoo ay sangkatutak ang mararangyang mansyon nitong si Digong at ang lahat ay nakapangalan sa KOJC ni Quiboloy. May mga helicopter at may sarili rin siyang jet at nakapangalan din ito sa KOJC.
Tinalaga si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang bagong administrator ng Kingdom of Jesus Christ Properties.
At ngayong siya na nga ang administrator ng lahat ng ari-arian ng KOJC, nalantad na ang katotohanang si Digong at Quiboloy ay hindi lamang simpleng magkaibigan, kundi matagal na rin silang business partners. Ang KOJC at ang SMNI ay matagal na nilang gatasan Lalo na ngayon na nakipag-partner pa sila sa China TV na propaganda arm ng bansang China na gustong manakop sa mga teritoryo ng Pilipinas. Totoo bang milyon-milyong pondo ang ipinapadaan ng China para sa pamilya Duterte sa pamamagitan ng SMNI?
According to the NTC, the suspension was initiated in response to House Resolution Number 189, which urged the suspension of SMNI.
Ito marahil ang dahilan kung bakit gigil na gigil ang mga Duterte dahil sa ginawa ng mababang kapulungan na suspensyon sa prangkisa ng SMNI.
Kayo, ikaw, Franz, kayong mga komunista ang gusto kong patayin, patayin.
At ngayong nabunyag na nga ang tunay na koneksyon ng pamilya Duterte at Quiboloy, malinaw na ngayon ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang ginagawang destabilisasyon laban sa Administrasyong Marcos. Malinaw na rin kung saan nanggagaling ang salaping ginagamit sa mga pagkilos laban sa pamahalaan. Ginugulo nila ang pamahalaan upang mapigilan ang pag-aresto ng Federal Bureau of Investigation kay Quiboloy dahil sa kasong rape, child abuse at human trafficking. At ganun din ang pag-aresto kay Duterte ng Interpol dahil sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Bistado na natin sila. Putulan sila ng kakayahan upang lalong makapanlinlang. Ikulong si Quiboloy at si Digong.
Okay, Tams, di ba? Ganyan po ang samahan ni Digong at ni Quiboloy. Ito pong video na to matagal na to eh. Actually, di ko na nga matandaan kung saan ko nakuha <laughs> yung video na yan. Buti na lang naitabi ko. Ngayon po, eh talaga palang dapat hindi manalo tong si Quiboloy. Bakit? Kasi dyan sa video na yan, di ba, ikulong daw si Digong at si Quiboloy. Pero, di ba, ngayon, ang nakakulong na dito sa Pilipinas si Quiboloy at doon sa ICC naman si Digong. Nahuli na sila parehas ni General Torre. So ngayon, itong si Quiboloy, ang kailangan niyang gawin ay manalo. Kasi kapag po siya ay maging senador, aba, pwedeng-pwede na niyang, di ba, anuhin lahat, plantsahin ang lahat para siya ay mapawalang sala sa kanyang mga kaso, ha? At baka sa kanyang pagiging senador, eh, 'di ba? Yung nga kasi merong kaso tong si Quiboloy na ipi-freeze ang mga asset nito. 'Di ba? Ang sabi, si Digong ang magiging administrator. Eh ngayon nakulong na si Digong. Sino nang administrator ngayon? 'Di ba hindi ba kayo nagtataka? Walang ibinalita na magiging administrator ng SMNI o ng KOJC. Itong isang tao na papalit kay Digong. Wala po silang pinahayag na ganyan. Pero nung nakulong, nung time na hinuhuli na si Quiboloy, hinahanap na, wanted na, Si Digong ay bigla na lamang po nga itinilaga. Di ba ngayon parang pumasok bigla sa isip ko, nako, baka nga talaga sindikato sila. Baka nga talaga na merong mga pera ng gobyerno na pumapasok diyan sa KOJC. Yan ay dapat maimbestigahan ng ating gobyerno kasi kung inyo pong susumahin, ilang piraso lang ang miyembro ng KOJC. Pagpalagay na lang 50 mil. Makakapagpagawa ng ganun kalalaking mga infrastructure? Sa tingin nyo ba galing sa pamamalimos ng mga tauhan ni Digong, makakapagpagawa sila ng pinakamalaking, ano ba yun, yung parang Philippine Arena doon sa Davao? Diba baka pwedeng ito'y silipin na ng gobyerno, baka may money laundering na dito, may corruption na. Dahil meron akong isang naalala na isang vlogger na babae, si Sharon Stone ba yun? O ano, nakalimutan, hindi Sharon Stone, artista yun eh. Basta Stone ng apelyido. Ang sabi niya, yun daw ibang mga materyales sa proyekto ng gobyerno, doon daw dinadala kay Quiboloy. Doon daw sa ano, ewan ko kung saang lugar dinadala. Napanood ko yan eh. Stone ng apelyido. Ngayon, may biglang nagpumasok sa isip ko na talaga palang ano to, magkasudlong ang bituka nitong dalawang to. Talagang ito, eh, ano, kumbaga grabe talaga samahan at pagkakaibigan nito. Ngayon, kapag naging senador si Quiboloy, kayang-kaya niyang anuhin yan. Gapangin lahat yan. Di ba baka mapawalang sala yan. Tapos eh, baka gamitin pa niya ang kanyang pagiging senador para eto namang si Digong ay mapauwi niya. Pwede kasi na malay natin. O, pagdating ng 2028, di ba? O baka hindi pa dumating ang 2028 yung aking teorya na manggugulo si Sara. Tapos ang magiging vice president eh si Imee Marcos. Eh paano kung ang gawin nilang vice presidente si Quiboloy? Oh, 'di ba? Tapos si Imee Marcos gawin lang nilang Senate President. O tapos magma-martial law sila. 'Di ba? Kayang-kaya nilang anuhin 'yan. Gawin 'yan kung mananalo etong si Quiboloy. Etong si Imee Marcos, pag nanalo din to, magiging tuta to ni Sara. Kasi ang titignan niya, malaki ang utang na loob niya kay Sara kaya siya nanalo.
Di ba kaya sabi ko, ah, okay, meron palang ano, no, mga posibilidad na mangyari to. Kaya pala kumandidatong senador si Quiboloy para malinis niya ang kanyang pangalan, para malinis niya ang kumbaga kaperahan ng KOJC. Sana no masilip to ng ating gobyerno kasi ano eh, questionable, questionable, ang laki-laki nung ano na yun. Ah, buti sana kung katulad sila ng iglesia na merong nasa 3 milyon na miyembro hanggang 5 milyon. Sila nasa 50 mil lang. Kita nyo, hindi nga nila kayang punuin. Nag-ano na ba sila? Tanungin nyo nga yan, mga yan, kung napuno na nila yung ano nila, yung kanilang stadium o yung arena nila, kung napuno na nila, puro ano yan, kung kayang-kayang punuin ng puro KOJC yan. Diba, ngayon ko lang napag-isip-isip eh, okay. Ah, kaya pala siguro kumandidatong Senador si Quiboloy. So, ang solusyon dyan, wag nating iboto. Wag niyong iboto. <laughs>
Talagang itong panahong ito, mainit na nga ang panahon. Nagkasabay pa talaga, no? Ah? Si Digong, umamin niya, "This is my destiny." Yan ang kanyang message nung siya ay sakay ng eroplano. Bago bumaba ng eroplano na dumating sa The Hague, mula nang ilipad siya mula Manila ng 11 p.m., March 11, dumating ng March 12 doon sa The Hague, Netherlands. Sabi niya, "This is my destiny." Ayan, yun ang pag-amin at yun ang sinasabi ni Duterte. Si Quiboloy wala, hanggang ngayon lumalaban pa. Ay, karapatan niya yun. O sige, good luck sa kanila. Ah? Nakakulong ng Semana Santa at nakakulong magbe-birthday ng mga nakakulong. Ayan po yung nangyari sa magkaibigang matagal ng panahon from Davao City, <clears throat> Davao Region, sa Mindanao. O kayo mga DDS at followers ni Quiboloy, huwag kayo magagalit. Yan naman ang totoo. Walang fake news dyan. Hindi yan kasalanan ni General Torre. Hindi yan kasalanan ng gobyerno. Kasi hindi gobyerno ang complainant niyan. Ang complainant ni Quiboloy ay kanyang mga member. Kaya siya nakulong. Ang complainant ni Duterte ay mamamayang Pilipino, kaya siya nakulong. Ang gobyerno under President Marcos at General Marbil, General Torre ang nagpatupad ng mga batas sa arrest warrant dahil merong court order, sila ang inutusan. Yan ang totoo. Walang fake news dito. I know my job. At alam ko ang aking topic at pinag-uusapan. Okay? Naalaala lang natin, iyan ang nakaraan. Eh, yung iba kasi yan, saradong isip, sabihin binabanatan ko. Hindi banat ito. Ang banat yung fake news. Ang banat yung walang basihan. Ito, yung kasaysayan nung nangyari at nangyayari. Iyan ang ating pinag-uusapan dito. Kaya walang fake news. Huwag kayong magagalit. Ang magagalit, ang pikon talo. Ang magagalit, DDS lang. Ang magagalit, mga Quiboloy supporters lang kasi saradong isip nila. Pero kung alam nila yung rule of law, no one is above the law, hindi sila dapat magalit. Dapat magdasal kayo kung meron kayong paniniwala.
Para mabigyan ng tunay na hustisya ang inyong mga amo. Pero magalit kayo sa isang katulad ko na broadcaster, political vlogger, na naghahayag lang kung anong nangyari, kawala ng kaalaman yan. BO-BO ang dating niyan. Please like and share ng ating pinag-uusapan.
At sigurado po ako na dito kay Sir Mike Abe, walang fake news. Kaya nga po, video niya ay nire-reactionan ko at sinusuportahan ko siya kasi napanood ko ng matagal ang video nito. Aba, eh wala nga talagang fake news. At nako, <laughs> eh, totoo naman din po ang sinabi ni Sir Mike Abe na mga obob lang ang mga kumbaga eh mambabatikos sa kanya kasi nga po eh totoo lang naman ang kanyang mga sinasabi. Totoo lang naman ang mga nangyayari, ang kanyang binabalita. Kasi nga po, ang mga DDS, kapag sinabi mo na si Digong ay nabubulok sa ICC, galit na galit sila. Pag binati mo si Digong ng happy 40 days in ICC, galit na galit sila. Ha, pero alam niyo po ba, masaya talaga si Digong doon. Masarap ang pagkain, masarap ang tulugan. May sariling kubeta, kumpleto sa mga medikal na pangangailangan, mga gamot na ibibigay. At baka nga po, laging kumpleto ang tulog. Yan po ay talagang senyales na magiging masaya talaga si Digong doon sa ICC. Kaya nga sabi ko, happy 40 days in ICC. Aba, yung mga DDS galit na galit. Eh dapat nga matuwa kayo eh dahil si Digong ay maganda ang kalagayan doon sa ICC. Baka nga yung kanyang mga kumot at unan, pati ang kanyang mga hinihigaan ay napakalalambot. Samantalang yung ibang DDS, nako, eh sa papag pa rin po natutulog. Kaya alam nyo, maging open-minded kayo, mga DDS. Diba? Hindi porke nagsalita ng ganoon, akala nyo binabanata na si Digong. Hindi. Sa totoo lang, ang isa sa mga nagpabagsak kay Digong ay yung mga supporter niya na mahihina ang ulo. Tama, nung una, maganda yung ginagawa ni Digong na nauuto niya ang mga DDLs, ang mga DDFs, ang mga Dutae. Pero, yan yun tama lamang o maganda lamang nung panahon ng kanyang panunungkulan. Pero ngayon, na hindi na siya ang presidente at nagpapauto pa rin ng mga DDLs, DDFs at Dutae. Nako, medyo pangit na po yan. Kasi ang nangyari sa halip na si Digong ay makakuha ng mas maraming simpatya sa taong bayan, nagagalit ang mga Pilipino kay Digong. Alam nyo kung bakit? Dahil sa mga sobrang tatapang pero wala sa lugar na kanyang mga supporter. Yung mag-post ka lang, mga galit na galit. Di ba? Yung akala mo, hindi pwedeng pagsabihan ng kahit ano si Digong. Pero si PBBM, grabe nila babuyin. Araw-araw binababoy nila ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Tapos si Digong bawal batiin ng happy 40 days. Diba? It's unfair. <laughs> Ah, kaya tama, Sir Mike, mga ubob lang talaga yung mga DDS na mangbabatikos sa'yo at pati na rin sa akin. Kasi tayo dito, nagsasabi lang naman tayo ng totoo. O pag ba sinabi kong nabubulok na sa kulungan si Quiboloy, hindi ba totoo? <laughs> Ah, di ba? Totoo naman, hindi makalaya-laya. O, di ba? Ganun lang yun. Tanggapin niyo yung katotohanan, magiging maluwag sa inyo ang lahat. At baka eventually makalimutan niyo na si Digong. <laughs> So, yun lamang po. Maraming salamat sa pagsama nyo dito sa aking vlog na ito. Ingat po kayo. Nasaan mang panig kayo ng mundo, huwag nyo iboboto si Quiboloy. Kasi kapag nanalo si Quiboloy, nako, delikado. Baka po maghari-harian niya, na. Baka isakatuparan niya yung lahat daw ng budget ibigay sa kanya, tapos gagawin daw niya superpower ang Pilipinas. <laughs> Anak ng teteng, ano. Si Biden nga eh, hindi magampanan ng pagiging presidente ng maayos ng Amerika. Ikaw pa kaya, Quiboloy, anong alam mo? <laughs> Magwali. So, yun lamang po ha. Ingat po kayo. Bye-bye.